Hello! Ann! Hello.
Ay, video ba yun?
<laughs>
Wala mo sinabi.
Mukha ka may sungay, gago. <laughs> Sa buhok mo. Hello, Masters. Hello. Video. Video nga eh.
Ay, video.
Hello. <laughs> Nakapost na kayo?
Ay, video pala. Nakapost pa ako.
Ah, pulutan.
Upload natin sa YouTube ko.
Pulutan, pulutan, pulutan. Kaya mo po,
Eh, ikaw mas mahaba kamay.
23. Ang cute.
Eh, kaya mo ano? Hindi kaya?
Kaya.
Orange. Oh, aray.
Ano ba to? Bula lang?
Ano yung bula?
<laughs> Bula ba yan? Ano ba to?
Pipila natin.
Kapit bahay namin, pangit. <laughs>
Ah, oo. Pahingi ako niyan.
Pahingi naman ako niyan.
Bati ka itong tissue na bigay mo sa akin, ha? Ayaw mo yung sa ilalim ba? Tapos tanggalin mo nila.
Siyempre sarili ko rin.
Ano, masarap yung ganyan, no?
Kay Babo! Hindi naman natalo si Ato, hindi niya pinuntahan. Hindi pinuntahan ni Pacquiao.
Yabang. Kaya mo matulog dyan.
Di ba? Balik yun. Okay lang. Bahala ako matulog. Bahala sa matulog yan. Di ba?
Hindi ka abot yan.
Ay, pala, may kwento pala ako. Ito, Ate Bubbles, bumili ng Glorieta.
Oh.
Na, gano'n, na grocery.
Oh.
Nag-CR, hawak-hawak, iPod Touch na second generation, 32 gig. Isang cellphone, white, saka alcohol. Nag-flash siya, hawak-hawak niya yung apat. Flash siya, flash siya. Nung yung umiikot-ikot yung iPod niya, magano na.
Kinuha mo ulit. Hindi na.
Buti nga rin dito sumok yung ano yung cellphone eh. Tumalbog-talbog daw eh. <laughs> Nanlaban daw eh. <laughs> Yung iPad sok na sok daw eh. One! One yan, ano?
Kaya, 10 minutes.
<laughs>
Paano? May pangit ko ba yan?
Kasi kanina hindi kayo gumising na.
Okay. Pare naman, tangina yan. Hindi kami gumising ang puta. <laughs> Ano ba tayo, mga robot rechargeable?
Bago.
<laughs> Hindi nga rechargeable, pare.
Ano na ba yan?
Ay, ginagawa.
Ice tea. Ganun, paski ka dyan pare, 5 piso isang baso.
Pwede tayo maraming yelo.
Hindi ano pa sa loob. Pare, paski ka dyan, ice tea, 5 piso isang baso.
Lemonade.
Lemonade. Ano natin ito eh, matawag dito? Panyera.
Kaya ganyan mo.
Para lumamig. Para daw lumamig. Tsaka pagod na pagod.
Pwede, pare.
Ah, di ko.
Meron, pre.
Yeah.
Siya na yung nangunguno. Inom, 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 inom. Inom, dali.
Meron.
Yes. <laughs> Ano yun niya?
Meron, pwede yan.
Sarap, lamig.
Ano niya?
Pare, lamig mo yung kamay mo.
Ah.
Ha? Ilamig mo yung kamay mo. Ganun mo.
<laughs> One time lang, pre.
Ganun mo lang! Pare, mabait yan!
<laughs>
Mabait yan mo.
Para pirana. <laughs>
Ano, nagkakapuno ka rin?
Tabi, tabi.
Hindi, ikaw nga, oh, sige.
Labang ito.
Andun ang
Abangan ang puto ba?
Solid ang puta.
Tama na to, nangangalay na ako eh.
Oy, oy, oy. Mamaya, mabilis pa na. Bilis mo ano.
Abangers. Abangers.
Inom natin.
Ano kami, pre?
Parang